So eto na nga po mga kaparing, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang tanghali. Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Sa kabila po, no, ay bago po ang lahat, ako po si Mr. Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger, at tayo po ay naghahangad ng isang transparency and good governance. Sa kabila po ng mga nangyayaring kaguluhan ngayon sa ating bansa, sa kabila ng mga talamak na korupsyon, sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng mga opisyales, ng mga politikong pinagkatiwalaan natin. Pero eto, dito po sa aming lungsod ng Pasig, tuloy-tuloy lamang po ang trabaho ni Mayor Vico Sotto at ngayong araw po kahapon lamang po ito to be exact, namahagi po ng lupa, no, si Mayor Vico sa mga namahagi po ng lupa si Mayor Vico Sotto. So ito, panoorin po natin mga kaparing. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan muli na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming Mayor Vico Sotto. Yun lamang po. Bye!
Hanggang dumaan ng ilang dekada. At pero importante, nandito na po tayo ngayon. Nakwento po ni Sir Rick, nakinig po ba tayo sa kwento ni Sir Rick? Parang di ko na po ulitin. Kasi yung mga kinuwento niya mula 2019 nung pumasok po kami, talagang hindi biro yung mga pinagdaanan natin, yung mga nilagpasan nating pagsubok at hadlang para makarating tayo dito. May mga iba, yung records, ayaw ibigay sa amin. May city government na yung nakikiusap, ayaw ibigay yung records, kulang-kulang yung records natin. At marami pang iba, alam niyo na po yun. Diba? Alam niyo na po yun. Problema po kasi sa Barangay Kalawaan, yung iba nasobrahan sa politika. Yan po talaga, pasensya na, bato-bato sa langit, ano. Naging problema natin sa Barangay Kalawaan, may mga gustong tumulong sa tao, pero may nangaharang pa dun sa mga gustong tumulong. Gusto natin gawin yung tama, gusto natin ayusin, i-award na yung mga dapat i-award. Ipagbangga yung i-reconcile yung records. Ayusin yung dapat ayusin. Mula 2019, naabutan na tayo ng pandemya at lahat. Hindi na ako mahihiya po sa inyo. Mas mabuti na pong alam nyo yung totoo. Ilang taon nating inayos to. Gigil na gigil na ako. Gusto ko nang i-award yung mga pwedeng i-award.
Pero dapat masaya po tayo ngayon. Huwag tayo magalit. Alam niyo na po siguro, ibig ko sabihin. Sa totoo lang, maraming pinagdaanan natin dito. Sa totoo, kahit yung sa Ismar, alam niyo, galing po kami sa Ismar kahapon. Nagnonotaryo na kami dun ng kontrata sa Ismar, di ba? Ano yun? 600, 600, 619. And 6, para sakto, 619. Yun, mag-award din kami dun. Magpipirmahan na ng kontrata. Meron pa rin nanggugulo. Hindi ko talaga maintindihan sa mga to. Hindi ko talaga maintindihan. Alam niyo po, talagang hindi ko maintindihan. Balang araw, siguro pagtanda ko, maintindihan ko po sila. <laughs> Pero napakasaya ko po para sa mga taga-resettlement, lalo na yung mga original po natin dito. Meron po ba dito yung mga dito na pinanganak? Yung mga unang-unang awardee. Mga unang-unang awardee, anong taon po yun? 1986 pa. Hindi ko na po sabihin na hindi pa ako pinapanganak noon. Hindi ko naman po sinasabing matanda na po kayo, pero matagal-tagal po nating inantay ito. At ako naman po, masaya lang ako na at least, matagal yung man inantay ko, at least sa panahon ko po na nabigay po yung natin. Kaya masayang masaya po ako. Hindi ko naman sinasabi na ako lang yung nagtrabaho kasi ang dami pong tumulong sa atin, di ba? Pati si, alala ko nun, pati si Tita Laching Raimundo, nakausap ko pa po tungkol dito. Pero kilala niyo naman po si, ano, di ba, asawa ni Mayor dati. Talagang maraming tumulong sa atin para makarating tayo dito. Pinasasalamatan naman natin lahat. Ano? Importante, ano man yung pinagdaanan natin, nandito na tayo. Hindi pa po tapos ang usapan. May ano pa po tayo, no? Ito lang po yung una. Pero at least nakita po natin na malaki-laki na yung hakbang natin. Dahil ang gusto po natin na yung para sa lahat. Diba? Na yung para sa inyo talaga, pinagpawisan, pinaghirapan po ninyo yan. At ito na po tayo ngayon. Kaya masayang, masayang, masaya ako para sa inyo. Congratulations sa lahat ng taga-resettlement. Congratulations Barangay Kalawaan. Congratulations sa lungsod ng Pasig. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Hello? Tinatawagan po natin yung ating mga pamunuan. Hermie Tuason, nasa harap lang po, pagkakasunod-sunod. Angelita Bonay, Virginia Ogalisco, Marisa Valdemos, Herminio Tuason, Divina Manalo, Junalyn Baltasar Dakil, Perla Brotas, Cipriano Santos Jr., Rowena Bejo. At yung atin pong mga tumayong mga elibom na kung saan ay napakalaking ginampanan din nilang gawain para maidaos ng maayos yung ating eleksyon. Si Yolanda Hipolito, Corazon Vito, Lisa Antinero, Arthur Olesco. So yun po.
Okay, may naantay pa po ba tayo? Kompleto na po tayo? Sige, dito po ako sa gilid para makita ko naman po ang mga <laughs> natin. Una po sa ating mga, bago po tayo manumpa, congratulations po sa ating mga bagong set ng opisyales. Sana ay maging maayos ang paglilingkod po ninyo sa inyong nasasakupan. At nihikayat ko po ang bawat isa mula sa presidente, sa opisyales at sa lahat ng residente na magkaisa na po tayo. Kung ano po yung mga napagdaanan natin, tapos na po yun. Importante, moving forward tayo. Kung ano yung samaan ng loob, kung may hidwaan, okay na po yun. Nangyari na, wala na tayong magagawa, tapos na po eh. Importante kung nasan tayo ngayon at kung saan tayo papunta. Hinihikayat ko po ang ating mga opisyales na unahin lagi ang kapakanan ng mga residente. At pangalawa, pangatlo, dulo na yung politika. Politika sa city level, sa barangay level, hindi dapat mahaluan ng politika yung ginagawa ninyo sa HOA. Kung ano yung mas maganda para sa mga residente, dun lang po tayo lagi. Yung politika, tsaka na natin isipin. Lagi natin isipin na next time na yan, next time na yan. Importante kung ano yung maganda para sa ating lungsod at para sa ating barangay at para sa inyong HOA. Kung okay po, ay isimulan na po natin. Manunumpa po tayo. Itaas po ang inyong kanang kamay. Sumunod po kayo sa akin. Ako si, banggitin ang inyong buong pangalan na nakatira sa, banggitin ng tirahan, na nahalal bilang inyong katungkulan sa samahan Ng Kalawaan Resettlement Neighborhood Association ay taimtim na nanunumpa, na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking makakaya ang mga alituntunin at patakaran sa ating samahan na itinakda ng batas at isusulong ko ang mga nararapat na gampanin at hakbangin tungo sa pagkakaroon ng malawak na pagkakaisa at unawaan sa pagitan ng lahat ng miyembro ng ating samahan. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations at God bless sa ating bagong set na opisyal.